Katanungan na paano ba mag-adjust ng minor ng diesel engine ng walang RPM o yung sira na yung sensor na hindi na mapalitan, dahil nga kapag pinalitan yung sensor, kung dito nasira sa mismong rotary na injection pump, medyo babayad pa eh sa pagtatanggal nito ay ang totoo niyan, mahirap itong tanggalin, hindi basta-basta tinatanggal. So paano ba mag-adjust na walang sensor? Iba kasi yung sa degasolina kaysa sa diesel. Ang sa diesel, madali lang mag-adjust. So ang adjust naman ng diesel, ito lang, ito. Ayan, yung may lyabe na yan, ayan oh. Pinapaluwag lang yan. So kung itataas, itutulak lang yan. Ito, itutulak lang. Ayan oh, isusum natin para mas makita. Ayan. Itutulak lang yan para ibig sabihin pag tumulak yung tornilyong yan, tataas yung minor. At kapag naman yan eh pinaluwag, bababa yung minor. Pag-adjust ng minor ng walang gauge o yung RPM sa dashboard, walang sensor na, kinakailangan yung makina niya mainit na. So ang sasakyan naman kasi na diesel, basta nasa kondisyon, ay ano, hindi mahirap i-adjust yung minor. Talagang matitimpla mo ng maayos. Pero kung sabi ko nga, kung yan ay may problema, unang-una dito sa pinaka-nozzle tip niya, sa injector niya, mahirap i-adjust talaga ang minor noon. Pabago-bago. Pero kung nakakondisyon yan, madali lang. Ako minsan, mapapansin mo rin, makatal yung body, makatal yung makina mo kasi sira naman yung engine support. Yun naman ang may problema, yung engine support, hindi yung pag-ayos ng minor. Kasi kahit na anong galing mong mag-adjust ng minor, kung sira naman yung iyong engine support, hindi rin titino kasi nga makalog. Pero kung maayos lahat yan, maayos yung makina, maayos yung engine support, madali lang mag-adjust. O yan, start natin. Ganyan yung kondisyon ng makina. Kaya ibig sabihin, hindi nagpapatumpik-tumpik, start ka agad. O yan, tumakbo yung kanyang compressor, umandar na ito. Yan, umandar na. So kung pansinin ninyo yung minor, oh. Oh. Unti ang adjust, hindi pwedeng pabigla-bigla. O yan, ganyan lang ang aking kasagutan doon sa nagtanong na kung paano mag-adjust ng minor ng diesel engine kung walang RPM.